Hi everyone! Welcome to my vlog and this is Lyn Brebs. So for today's video ay ito na nga, papakita ko sa inyo yung paggagawa ng hasa. I mean, paghahasa ng lagari. Ay, diba? So, bali guys, kami ay nagre-repair ng lagari, naghahasa, nagraraspa. So, yung raspa po, ibig sabihin po nun, for example, may talim na yung lagari niya, pang finishing, tapos, pang finishing kasi pino yung talim nun. Tapos, gusto niyang baguhin na gagamitin na pang dos por dos or pang kawayan. So, papalitan yung talim at lalakihan ng konti. So, yun yung raspa. Ibig sabihin, buburahin yung unang talim at lalagyan ng panibagong ngipin at medyo malaki-laki na siya. So, ganun po yung ginagawa pagka raspa. So, pag repair naman, halimbawa, yung lagari niya, yung talim ay bungi-bungi na or di kaya tumama sa pako o kaya kinikil, so hindi na pantay-pantay yung talim at hindi na siya maganda kapag hasa lang yung ginawa.
Lihi yan ang buntis eh.
So, ang gagawin po nun ay i-repair. So, pag hasa lang, normal lang po siya. So, yung talim niya as is pa rin, papatalasin lang at bubukahan.
Pagkakita ka Erwin,
Kasi pagka sobrang, pudpud na, ayan, syempre, papatalasin yan. Ngingipinan, lalaliman, tapos papatalasin yon. Tapos bubukahan para magamit. Kasi yung lagari, kahit gaan pa yan kaganda yung talim niyan, katalas, pag walang buka, hindi po siya magagamit. So, ganun po yung paghasa ng lagari. So, bali po yung ginagawa namin, iba kasi yung hasaan, iba yung bayad ng hasa, iba yung bayad ng pagbuka ng lagari. So, pareho lang po sa amin yun. Isang gawa lang yun. So, hasa at buka na, and yun yung payment niya, isa na lang yun. Pero pagka repair o kaya raspa, iba yung bayad. Iba yung bayad ng repair, iba yung bayad ng raspa ng lagari. So, bali guys, naghahasa kami ng itak, kutsilyo, asarol, pait, kayuran or kudkura ng niyog, circular, chainsaw, ayan. So, ayan po yung mga uri ng hinahasa namin. Gunting damo, gunting yero, basta any kinds of grass cutter, hinahasa po namin. At saka, paalala pa pala sa lahat, sa mga pupunta dito sa amin, hindi po kami naghahasa ng gunting na sa buhok. So, except po niyan, gunting buhok at saka nipper pusher, hindi po kami naghahasa niyan. So, yung mga unang nabanggit ko, yun lamang po yung aming mga hinahasa. Kaya kung pupunta kayo dito, ayun na nga guys, hindi kami naghahasa. Tapos yung cutter naman ng papel, depende. Mayroon kaming isang uri na hinahasa namin, mayroon naman hindi.
Sige lang.
Kasi baka mamaya kasi masira yun sa machine na ginagamit namin. Kita nyo naman yung panghasa. Bakal po talaga kasi yan, pangkat talaga siyang bakal. And minsan, pagka yung hindi maganda yung pagkabakal niya, hindi akma, I mean, hindi akma dito sa machine namin, nasusunog siya. So, kaya hindi siya nagagamit. Kaya minsan, tinatanong muna namin kung anong klaseng ano yung ipapahasa namin.
So, yun. Tapos, for example, sa mga itak nyo naman kinalawang na, so kami nang bahala niyan.
O, alis dyan.
May additional, bukod sa hasa, may additional charge nyo lang pagka magpapatanggal kayo ng